Kamusta po kayo, mga kapatid? Ngayon po, isi-share ko po sa inyo ang mga iba't ibang uri ng puso ng tao. Ay, ibig ko po sabihin kung paano niya idinideliver yung kanyang pananalita sa ibang tao. Ito po yun. Ang taong may malupit na dila ay may galit na puso. Ang taong may negatibong dila ay may takot na puso. Ang taong may sobrang reaktibong dila ay may pusong di mapakali. Ang taong may mayabang na dila ay may insecure na puso. Ang taong may maruming dila ay may maruming puso. Ang taong may mapanganib na dila sa lahat ng oras ay may mapait na puso. Sa kabilang banda naman, ang taong palaging nag-e-encourage sa iba ay may magiliw na puso. Ang taong malumanay magsalita ay may mapagmahal na puso. At ang taong nagsasalita ng mabunga ay may tapat na puso. Ikaw, anong klase o anyo ng puso meron ka? Comment po. Salamat po sa inyo lahat. Amen. Thank you for your time to watch and ingat po kayo palagi po. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.